Banat naman po ngayon na itong mga D D S. Ayan, nagsimula na daw, pinoprotektahan daw ng nasa Malacanang yung mga totoong uh, malalaking player ng droga. Katulad daw na itong si dating mayor ng Iloilo City na si Jed Mabilog. <laughs> Kawawa talaga itong mga ito. Naniniwala pa rin doon sa mga propaganda or doon sa mga paninira na itong mga D D S na nasa social media na kuno ay bangag ang nasa Malacanang. Pinaprotektahan ang mga, ang mga drug dealer, ang mga drug pusher, ang mga malalaking player ng droga. Ayan. Hmm. Meron ba kayong napatunayan? Hindi kayo nag-succeed doon sa polvoron video na yon. Kaya ano ngayon ang, ang iniimbento na naman? Kasu-, kasinungalingan, halimbawa, ng ginawa ni Digong, yung bulalas ni Digong tungkol doon sa BICAM report or sa G A A twenty twenty-five. Ito ang pinakamasaklap talaga. Isa ito sa pinakamasakit na balita para kay Digong. Mahal na mahal po ng mga taga Iloilo etong dating mayor na ito. Maraming makakapagpatunay dyan na wala siyang kinalaman sa droga, na isa siya sa lumalaban sa droga, nagkataon lamang na hindi siya sang-ayon sa mga, uh, pamamalakad sa politika. Hindi siya sumang-ayon sa gusto, sa kagustuhan ni Digong. Kaya ayan, noong twenty seventeen ay naisama etong si Jed Mabilog sa listahan ni Digong. Sa listahan ni Digong ng mga kuno ay politikong sangkot sa iligal na droga. Hmm. Yan yung kanyang paraan. Sa takot, syempre, naiintindihan natin yan. Sa takot, nilisan ni Jed Mabilog ang ating bansa. Ngayon ay bumalik. Kaya kamakailan lang to ha, ilang buwan lang ata ang nakararaan mula nang siya ay bumalik at talagang sinalubong po siya ng kanyang mga constituents dyan sa Iloilo. Sobrang, sobrang mahal ng mga kababayan, ng mga taga Iloilo, etong si, si dating mayor na si Jed Patrick Mabilog. Hmm. So eto na, pinagkalooban ni President Ferdinand Marcos Junior ng Executive Clemency si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Masakit, masaklap. Totoo naman, lahat ng baho ng isang tao ay lalabas at lalabas yan. At yung mga taong walang kasalanan, sigurado tayo ay mai-exonerate. Yun yung tawag. Ibig sabihin, mapapatunayan na mabuti at hindi talaga sangkot sa kung anumang kabulastugan. Exonerated ang isang katulad ni, ni Mayor Jed Mabilog. Taong twenty seventeen, nang lisanin nga ng pamilya ni Jed Mabilog ang ating bansa para kahit papano ay makaligtas sa banta ni Digong.
At bumalik nga noong September twenty twenty-four. So yan, mabilog. Pitong taon siyang nag-self-exile sa U S or sa Amerika. Ano kaya ang masasabi dito ng mga diehard? Hmm. Yan po ay napakasamang balita para sa mga yan. At sa tingin ko, isa sa mga sumabog sa galit nang marinig itong balitang ito ay si Digong mismo. Sigurado tayo. Ganyan po ang magiging sitwasyon. Yung lahat ng inakas-, inakusahan ni Digong kasi inakala niyang kalaban niya, yon. Sigurado tayo lahat yan, lahat yan ay magiging malaya, lahat yan ay mapapatunayang walang kasalanan. At sa bandang huli, sooner, sabi nga ng isang I C C lawyer, sooner, siguradong magkakaroon ng development ang investigasyon na ginagawa ng I C C. Kaya, ikaw naman, Digong, ang magdurusa sa mga kasalanan mo. Good luck.